Hello mga bata! Mag-aral tayo! Ang unang letra sa alphabet ay ang letrang A. Eto si Mama A at eto naman si Baby A. Together, sila ay ang letter A. Sino nga ulit ito? Very good! Si Mama A. At eto naman, sino nga ulit siya? Fantastic! Si Baby A. Tingnan natin ang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letter A. Aso, araw, ahas, apa, apat, alkansya, aklat. Maglaro naman tayo ngayon. Let's go! Ang gagawin natin ngayon ay pipiliin natin ang mga laruang may nakalagay na letrang A. Maaring si Mama A o kaya naman ay si Baby A. Naunawaan ba? Okay, simulan na natin. Eto, letrang A ba ang nakalagay sa laruan? Hmm. Tama! Mayroon kang isang star. Eto naman, letrang A ba ang nakikita nyo sa laruan? Hmm. Hindi po, hindi siya letrang A. Dahil dyan, mayroon kang star. Eto naman, may letrang A ba na nakalagay sa laruan? Hmm. Meron! Dahil dyan, meron kang another star. Eto naman, may letrang A ba na nakalagay sa laruan? Hmm. Meron! Dahil dyan, meron kang another star. Eto namang teddy bear. Letrang A ba ang nakalagay sa kanya? Hmm. Opo, letrang A. Dahil dyan, meron kang another star.
Eto namang bola ng soccer. Letrang A ba ang nakalagay sa kanya? Hmm. Hindi po, hindi siya letrang A. Dahil dyan, mayroon kang star ulit. Eto namang laruan na to. Letrang A ba ang nakalagay sa kanya? Hmm. Hindi po. Hindi po siya letrang A. Dahil tama ang nasa isip mo, mayroon kang star. Eto namang si Barbie doll. Letrang A ba ang nakalagay sa kanya? Hmm. Opo, letrang A ang nakalagay kay Barbie doll. Dahil tama ang sagot mo, mayroon kang another star. Eto namang laruan na to. Letrang A ba ang nakalagay sa kanya? Hmm. Hindi po. Hindi po siya letrang A. Dahil tama ang nasa isip mo, mayroon kang star. Eto namang laruan na to. May letrang A ba na nakalagay sa kanya? Opo. Mayroon siyang letrang A. Dahil tama ka, meron kang another star. Ngayon naman ay magsulat tayo. Pag-aralan natin kung papaano isusulat ang letrang A. Si Mama A at si Baby A. Mula sa unang dilaw na dot, ay gumuhit tayo ng linya hanggang sa isa pang yellow na dot. Pagkonektahin lang natin silang dalawa. Okay, very good! Sunod naman ay pagkonektahin natin ang isa pang yellow na dot sa isa pang yellow na dot. Magaling! Ngayon ay sundan lang ulit natin ang mga yellow na dot. Pagkonektahin lang ulit natin sila. Very good! Naisulat na natin si Mama A. Ngayon naman ay si Baby A ang ating isulat.
Sundan lang natin ang unang yellow na dot sa pakurbang paraan at ikonekta sa isa pang yellow na dot. Very good! Tama ang ginawa mo! Ngayon ay sundan naman natin ang yellow na dot patungo sa isa pang yellow na dot. Wow! Naisulat natin si Baby A. Very good! Magkulay naman tayo ngayon. Kulayan naman natin ngayon ang mukha ng asong si Alas. Mahusay! Palakpakan ulit natin ang ating mga sarili. Sa susunod ulit, paalam! Please like, subscribe, and share, and turn on the notification bell for more updates. Thank you!